Meron din tayong mga used clothes na pamimigay. Actually, yung iba dito hindi pa used. And galing pa sa, galing pa ba ng U S?
Yes, galing pa ng U S.
<laughs> Salamat kay Doc, isa sa mga major sponsor natin sa used clothes at saka dun sa pailaw.
Ah, mga donations yan, yung iba, galing from U S.
Dito na ulit tayo. Saan tayo namigay ng relief before. Ngayon, ang dala naman natin, solar. Yung pailaw o liwanag ng bahay na proyekto natin. Dadalhin natin sa bundok. And then, kakabit natin para magkaroon sila ng ilaw. Let's go. O, ayan na yung sundo natin. Dadalhin na tayo sa kabilang ibayo. <laughs> Okay na. After ng bangka, maglalakad naman tayo.
Ito na yung solar na binili natin sa tulong ng mga kaibigan, sa tulong ng mga generous sponsor. Pakakabit natin ngayon dito sa community ng mga katutubo. Ayan, magluluto daw sila ng sopas. May dala si Consi. Ito yung magiging bahay ng solar. Dito ilalagay yung battery, nilalagyan ng bubong para hindi maulanan. Tingnan natin mamaya pagkatapos. Papunta tayo ngayon sa falls. Kasama natin yung mga kabataan. Wow! Mukhang masarap maligo dito, oh. Oh! Kaso wala yung falls. Meron doon. Okay.
Wow! Patar na! Ang layo mo ang ginagawa mo dyan! Dito sa gilid! Ang layo!
Ayun, game.
Alam mo yung nagkawang gawa ka lang, tumulong ka doon sa mga nangangailangan. Pagkatapos may ganitong reward. Yeah!
Mhm.
Sarap! Ha! Gusto nyo to? Sama kayo! <laughs> Pagkatapos ng maligo doon sa batis, kakain ka. Ito ang pagkain namin. Kasi mamumuhay kami kasama nila kung ano yung pagkain nila yung kakainin. Akala nyo si Spiderman nasa city. Si Spiderman makikita nyo nandito. Ayan. Si Spiderman nasa Sitio Iligan. Okay, Spiderman! One, two, ready. Ganun mo yung sapot. Wala. Tadaan! Ilan kaya? Isa, dalawa. Ito na. Sa kanya yun, sa kanya. Ah, meron pa to, marami pa to. Andito ulit kami sa pangalawang pagkakataon. Bumalik kami dito sa lugar ng mga kapatid nating katutubo. And katulad nung napag-usapan nung nakaraan, hindi tayo nangako. Pero sa ngayon, uh, nakakabit na yung solar. Meron na silang ilaw dito. At mamaya pailawin natin sa gabi para makita ninyo yung uh, bunga ng mga pinag uh, sama-sama nating tulong. Kasama natin ngayon si Consi and uh, si Doc. Kanina, off, off cam, napag-usapan namin yung ano ba yung kasunod na project. So, Si Consi yung representative, tanungin natin Consi, eto na, may ilaw na tayo doon sa na-request nung nakaraan. Sa ngayon po, ano pa ba yung mga kailangan ninyo dito?
Pangangailangan nila yung C R, para C R.
C R. Okay.
Na talaga naman yun ay pangunahin sa health na kailangan, hindi para matuto rin sila na, na gumamit ng hygiene, gumamit ng tamang, ah, palikuran.
Hygiene. Hygiene. Yan.
Mm.
Okay. So I think uh, mabilis nating magagrant ang request na yan. And kanina napag-usapan dito yung uh, usapang hygiene. Pinag-uusapan naman dito is yung health ng mga kapatid nating katutubo. And kasama natin ngayon si Doc Mike. So tanungin naman natin siya ngayon. Doc, sa tingin mo, ano ba yung po pwede nating mai-contribute dito sa mga kapatid nating katutubo?
Uh, first time naming, first time kong nagpunta rito, no? Talagang wala nagpupunta na doktor dito. And uh,
Kauna-unahan siya.
Mhm.
<laughs> oo, ah, kaya nga sumama ko dito ngayon kay Floro para malaman kung ano yung mga kailangan nila sa medical, ah, para tumulong naman kami. And ah, siguro ang isang pwedeng gawin natin dito is magkaroon ng medical mission. Ah, kung madadala ko dito yung mga doktor at mga nurse, yun lang, yung, parang- yung pangangailangan nila na yan, may, may malinis na C R o ma, meron silang palikuran para pag nagpunta rito, ah, ano rin naman, ma masilbihan din nila yung mga katutubo dito.
Wow.
Tapos yung iba, eh, siguro tatanungin din natin yung iba para malaman kung ano yung kanilang ano, ah, kailangan.
Tanungin natin sila. Ano po yung iba pang pangangailangan nyo rito?
Ka kagaya nga po nung si nung mga palikuran.
Palikuran.
Opo, siguro po mas una po kagaya yung patubig po para sa palikuran.
Patubig.
Opo, kagaya po nung hose na dadaloy po dito sa may mga bahay namin, para 'pag may palikuran na, may sariling tubig yung palikuran.
Wow. Ang galing. Okay yan, okay yan. Eh, si Sir.
Ayos lang po, gano'n din mas yun lang naman po sana yung sasabihin ko nga, kagaya ng hose para mas mabilis yung tubig.
Host talaga. Yan. So, Consi, bilang representative ng mga kapatid nating katutubo dito, at kayo ang higit na nakakaalam ng mga pangangailangan nila, ano pa po yung mga idadagdag ninyo?
Ah, siguro po, eh, nalala, ah, nalalapit na po ang pasukan ng mga bata dito. Ang, ah, nahiling po nila nung nakaraan na sana po ngayong darating na pasukan ay magkaroon sila ng mga gamit, gamit ang mga anak nila kagaya ng bag, notebook, pencil na kanilang magagamit sa pasukan.
Isa po sa mga napag-usapan namin nila Consi, nila Do kanina, is uh, about dun sa pag-aaral nga ng mga bata na hopefully Kung marami yung makatulong at na makapagpadala tayo ng mga kapatid nating katutubo sa kolehiyo. So, babalik sila rito kapag ka nakapag,
Para dito na po sila magtuturo.
nakapagpaaral tayo, nakapagpatapos, and then dito na rin sila mismo magtuturo, which is karamihan naman sa kanila is uh, oh, teacher.
I P rin, Dumagat din.
Teacher. Dito na sila magtuturo, doon mag-uumpisa, mabago yung kanilang pamumuhay, tataas yung kalidad ng kanilang pamumuhay. So for those people na gustong makatulong, pwede po kaming maging daan sa pamamagitan ni Consi, ni Doc. Willing po kami na mag-sacrifice ng oras para matulungan natin yung mga kapatid natin katutubo. Message lang po kayo and pag-usapan natin ano pa yung mas magandang gagawin para sa kanila. And kung nakatulong sa yung video na to, share nyo sa iba para yung mga gustong tumulong makarating sa kanila at makatulong din sa iba. So, may message po kayo doon sa mga nag- nag-donate. Ano po yon?
Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Ah, maraming maraming salamat po sa pangunguna po ni Sir ah, Floro at sa kanyang mga kasama, kay Doktora, kay Doktor. Maraming maraming salamat po sa inyong tulong sa aming mga kadumagatan. Ngayon po ay makakapag-aral na sila na, na may maliwanag na. Hindi kagaya po nung unang punta nyo, ang mga bata po dito ay nagsusulat na ang ilaw lang ay apoy sa kalan. Ngayon po ay may ah, ilaw na sila.
Parang hirap nun, no? <laughs> Salamat doon sa mga tao na tumulong. Balik sa inyo yung biyaya. See you in the next vlog.